I'm so happy.
Alam mo, bagay na bagay talaga sila, no?
Napakaswerte ni Celine kay Andrew, no?
Oo na nga.
Babe, Andrew, you wanna say something to the guests?
We should talk. Usap na lang tayo.
Waiter, you can serve the drinks na. Enjoy the party, everyone!
Ikakasal na si Andrew. Pero ikaw naman ang may sabing panagutan si Celine eh. O ngayon, bakit ka nasasaktan?
Andrew, ano ang problema mo?
Ano problema ko? Gumawa kayo ng engagement party na hindi ko alam, tapos magtatanong ka pa? Naniniwala ka talaga tanga ako, no?
Andrew, alam ko naman kasi hindi ka papayag sa engagement party.
You know what, Celine? Hindi pa tayo kasal, gumagawa ka ng mga bagay na hindi ko gusto. Ano pa kaya pagkasal na tayo?
Come on, Andrew, malalaman na naman nila na magpapakasal tayo. What's wrong with this party?
Ate? Ate, are you crying? Ate! Ate, why are you crying?
Hindi, Angelica, napuwing lang ako.
No. No, ate, I know you're crying. Galing ka dun sa labas eh. Dun sa party. Siguro inaway ka na naman nila, no? Inaway ka nila, no, ate?
Hindi. Hindi. Angelica? Angelica? Angelica, sandali!
Ah, okay. Napuntahan mo yung guests mo.